Alam mo ba si Ann, isa rin niyang sponge collar.
Teacher yung asawa niya, so professor ng humanities.
Oo. Oo.
Humanities ba?
Alam mo kanina nakikwentuhan kami, pinapakinggan ko kasi yung SpongeCola sa kotse.
Humanities.
Sabi na, fan ka pala ng SpongeCola.
Ngayon nyo lang nalaman na parehas pala kayo nakikinig ng SpongeCola.
<laughs> Ngayon ko lang nalaman na isa siyang fan nung dati. Bumili siya ng EP ninyo.
Uy, nice.
Ah, wow.
Yun yung pinaka first na ginawa namin na DIY talaga, self-recorded, self-studio. Kami mismo yung nag-print. Tsaka yung <laughs>
Ha? Talaga?
Tapos kung yung CD na yon, baluktot yung sticker, ako siguro yung naglagay ng sticker.
Pagtabingi.
<laughs> Kapag tabingi, kasi hindi ako magaling maglagay ng sticker eh. Pero ganun. Kami mismo yun.
Ay, pwede natin ibenta yan kay Boss Toyo.
<laughs> Pagka hindi nakaayos yung sticker.
Ako yun.
Oo, yun yung porn star natin dito sa Pilipinas eh. Pwede natin ibenta yon. May kumakaldag na ba sa mga kanta nyo?
So puro... May ano?
Wala ba?
Sorry, ano?
<laughs> May kumakaldag.
Kaldag, kaldag.
Wala pa kami nakikita, pero kung meron, sana tag nyo kami, di ba? <laughs>
Baka kailangan natin explain kay Yael yung ano yung kaldag.
Kaldag.
Kaldag, oo.
Yung ito. Sumakay ako sa jeepney. <laughs>
Gagano na yan? Yun yung kaldag?
Oo, yun yung kaldag.
So like sexy dancing na aggressive?
Yeah. Ano yung ginaganon?
Ulo.
<laughs>
Teka lang ah. Dito sa SpongeCola ba, kayo yung madalas nag-explain kay Yael kung ano yung medyo green, bastos, ganyan, or...
Hindi, usually naman alam ko rin naman eh. Pero nagkataon lang, ngayon ko lang narinig. Ang alam ko kasi kaldag, parang inupakan, tapos rumble, ganun.
Kaldag.
Huwag mo gagawin sa bar fight yun, ha? Ano pare, kaldagan kita.
Kaldagan na lang tayo, no?
Hindi ko lang...
Actually, yun.
So ngayon na-curious ka na. So next video, pwede tayong magkaldagan. <laughs>
Kailangan ba natin aralin yun?
Siguro yun ang goal ng SpongeCola this year. <laughs> Na maging kaldagable ang inyong mga songs.
<laughs>
Tansya ko yung next TikTok natin na video.
Sige, sige.
Kaldag na, no? <laughs> Sino gusto makita si Yael kumaldag? Oh!
Ay na.
Teka lang.
Yari.
Kaldager or kaldagi?
Kaldagi!
So ikaw yung ganun?
Okay, searcher, searcher. <laughs>
<laughs> Meron na ba kayong sinuggest sa kanya na, pare, gawin naman natin yung kanta ni Michael Learns to Rock, one time lang, gano'n.
Person.
Oo nga.
Actually,
Aralin naman natin yung Jopay.
Actually, kaya ako gusto mag-bar gig.
<laughs> Eto, may sasabihin.
May sense to. Kasi,
Oo, kaya ako gusto mag-bar gig minsan. Kasi pag bar gig, parang you can just do whatever you want, you know? Parang for fun lang.
experiment away.
Kasi minsan parang puro SpongeCola naman ito na lang alam ko tugtugin eh. Alam mo yun, parang tugtog naman tayo na fun.
Naglalabas ka ba ng sama ng loob? <laughs>
Oh, okay lang, labas mo lang yan.
Kasi sinabi niya yun after niya tumagay.
Nakailan na ako.
oo nga. Teka lang, paalala ko lang, napag-usapan din natin to dati. Yung, alam mo yung parang may mga songs kasi na pwede natin tugtugin pag nagiinuman tayo.
Ah, oh, yeah, totoo yan.
Tapos may mga songs na pagka naging serious performance na, parang let's not play that.
Oh, hindi, medyo may gravitas.
Siya ng konti. Kasi may ganun eh. Kasi lagi namin isip, truly, na parang let's say, ito na yung last gig mo, tas wala ka na bukas, na pwede talagang mangyari. Ano yung last song na pwede mong ilabas, di ba? Diba? Parang, syempre,
Ang gravitas ba ay natutunan mo sa humanities?
sa pagka semi-honors yan, bro.
Or sa science.
<laughs>
Actually, alam mo yung word na yan, madalas lumabas sa mga meeting namin yung gravitas na yan. Parang it comes out mga 3 times every meeting.
Oh, basta may konting bigat, alam mo yun? <laughs> May konting, oh, meron ganun lang.
Yung kasi yung core eh.
Kasi parang, eh, sabihin mo na yung kailangan, sabihin mo na lahat na pwede mo sabihin. Parang ganun. Kasi kaysa naman, oh, sabihin mo na, parang I
Yung ba ibig sabihin nun?
Uy, pwede ba
Sabihin mo na lahat ng gusto mo sabihin.
guess, siguro,
natin gamitin yan pag nag-uusap lang tayo? Gravitas to. <laughs>
Kailan ang huling last tour ninyo? Out, abroad? Huling last tour.
Last tour, nung Feb, nasa US kami, maraming, 1 month.
Tang ina, big time.
Tayo na mo.
Ay na nga.
Tayo na yung tropa mong walang narating eh, no? <laughs> Tropa mong walang narating.
Ito yung kasama mo sa inuman. Wow, naka-shorts!
Wow! Ha? Pre, nag-US ka?
Tangina!
Pengi naman ako ng whatchamakalit.
Meron pa ba? Ganda.
Tangina.
Kasunod ng baka naman eh.
May napanood akong isang interview nyo eh.
Tatanong ko, natatakot ako.
May napanood ako isang interview nyo. Kay Paco Arespacochaga yata yun eh.
Ah, yeah. Yeah.
Anong year yan?
This year, this year!
This year yun, this year, this year.
This year.
Oh, nung Feb rin yan, nung Feb.
Parang meron silang masayang experience sa Las Vegas.
Pasway-sway na yung ano mo.
Sa Las Vegas.
Oh.
Yung kay Ted.
Ah, ito yung pinatahimik mo yung nag-away kayo ng ex mo.
Yung nagsulat siya sa diary.
Ayun!
Ah, wait, wait. Ay, buhusan mo pa ng beer si Ted. Baka hindi makapagkwento.
Oh, mabuta mo ng beer si Ted.
Baka hindi makapagkwento ng maayos eh.
Pakikwento na lang, Yael.
Pakikwento.
Nagsulat sa
Pakikwento, yeah.
Ay,
diary si Ted.
kunin mo na yung pitchel.
pag involved yung ex, kailangan iinom.
Yeah.
Okay, kasi nasa Vegas kami, tapos ito yung sinasabi namin na nag-vacation kami together. So, parang third wheel vacation, ako, si Ted, tsaka yung ex-girlfriend niya. Pagsakay namin ng elevator, kaming tatlo, tapos yung mga kids na sobrang saya, pagsara ng elevator, biglang nag-away sila ng girlfriend niya.
Hindi ka nag...
Sumigaw bigla to eh.
Hindi ako sumigaw.
Ay, malakas lang yung boses mo.
Nagpaliwanag <laughs> lang ako.
Oh, na parang then you should have said something, ganyan,
Ay, si...
Yeah.
ganyan.
Yeah. Tapos this whole time, tumitingin ako dito, parang kampihan mo ako, punyeta ka.
Yon.
Pero tahimik lang to kasi,
Nakatingin na ako sa baba. Ngayon, tumuloy yung gabi na yon. Naghiwalay kami muna nila ng separate tambay.
parang ano, you met up with your relatives, yeah.
Met up with my relatives, si Ted, kasama niya yung ex niya. Pagbalik ko sa kwarto, nakita ko na to si Ted. Nagdi-Dear Diary na sa laptop. Tapos nakita ko to na
Ano nga?
Batman.
parang, uh-oh, ano nangyari? Tapos sinusulat ko lang yung feelings ko para malabas ko na. Ganyan.
And hindi ako madiary na tao, ah. So parang first entry, <laughs> actually, first
So first entry mo yun.
First entry mo.
entry.
So,
Tapos na nangyari, sabi ko, sige, iinom na lang ako sa bar sa baba. So bumaba ako, biglang humabol to. Tapos sabi niya,
hindi. Sabi ko, wait lang, wait lang. Tapusin ko na to. Pacquiao ka, period. <laughs> Tapos, tara, baba tayo.
<laughs> Ang ganda ng diary mo, ha?
<laughs> Inom tayo.
Pagkatapos ng Dear Diary yun ha, pakyo ka, period.
Fuck you, period.
Yeah.
tapos dumating si Mayweather. Seryoso.
Si Mayweather.
Totoo to. Totoo to. Parang nasa bar kami, tapos biglang,
Sir, mani, mani po, tubig, <laughs> mani. Sabi niya, bakit ba way weirder na?
Iba yan, ibang Mayweather yan.
Nangyari talaga to ah.
totoong Mayweather.
Kahit na hindi namin na-imagine to dahil lasing kami. Dumating si Mayweather, tapos pinasara niya yung
Hindi sa bar, hindi doon sa...
sa likod natin.
Kala ko,
<laughs> Hindi.
<laughs>
Anong ginawa ni Mayweather nung dumating siya?
Pinasara niya yung convenience store para bumili ng mga beer tsaka water.
Naglalakad siya with a team, parang
A group of people.
Oh.
posses niya and his
Tropa niya.
Ano ba yung make man, ano ba?
bodyguards. TMT,
Money
Money
the Money Team, eh?
team.
team, money, sila yun.
Money Team. So andun sila. Tapos nagkataon, parang a few months before, after that, parang may laban si Pacquiao, di ba?
Oo, Pacquiao.
Oh.
Eh medyo nakainom na kami. So nag-chant kami ng Manny, Manny, Manny.
Money, money, money.
Tapos yung ibang mga Mexicans in the area, parang Marquez, Marquez.
Marquez, Marquez.
So yun.
Tapos, eh, yun, tapos nakipagsagutan to dun sa mga yun. Hindi mo na maalala pero medyo pasugod ka na magsalita nun eh.
<laughs> Sabi ko,
Yung parang sabi mo parang, so you think Marquez has a chance against Pacquiao? Ganyan, parang, pati accent gano'n na rin eh.
Ano sinabi ng Mexicano, sorry.
parang nagkasundo tayo, di ba?
Oo, tapos babay, parang, uy, oh, good talk, man. Yan. Ay, parang, oh, good talk, man. Tapos okay na.
Parang may point kayo, may point kami, pero si Mayweather kalaban natin.
Tapos tingnan lang natin.
Parang gano'n.
good talk.
Oo.
Yeah.
Ah.
Tapos,
Si Mayweather lumingon.
Yeah, good talk, man.
Narinig niya eh. Narinig niya yung chant natin eh.
malamang narinig na, pero nandun siya sa loob ng convenience store, pinasara, tapos paglabas niya, kasama na rin yung girls na nasa <laughs> convenience store.
Yeah.
Parang, so that's how you do it.
Oh, shit.
That's how you...
Tinuro niya parang that one, that one, and that one.
Yeah, yan.
Tapos,
Pas ako nakaabang parang, me, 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 me. Pero hindi, parang, <laughs> walang ganun, di ba?
Ako din, may. Ako din, kailangan pera, Floyd.
<laughs>
Chupahin kita, Floyd! <laughs> Talo ako sa slot machine!
Inaaway ako ng girlfriend ko.